Hello guys! Ngayon pong hapon ay itutour namin kayo sa bago naming apartment. Okay, tara po, pasok tayo. Ayan, pagpasok mo natin dito sa pinto, makikita agad natin yung built-in na cabinet. Okay, dito po sa gilid, ayan, sa left side, ayan, dito naman po yung kitchen natin. Lababo po natin dalawa. Then dito po yung magiging uh, lutuan po natin. But right now, ay yan, butas pa po yan. Okay, maganda po dito. Marami po siyang cabinet, no? Pwedeng paglagyan po ng gamit. So, uh, ayan, meron tayong ample spaces para sa mga gamit natin para hindi nakalatag lahat. Tapos, yun po sa taas, ayan, meron ding uh, cabinet sa taas. Ayun, nakasalamin po. Pati dito, dito din po yung mga condiments po pwede po dyan. So, maganda na po dito, dito rin po yung bintana, no? Naka-screen, so hindi basta-basta nakakapasok yung uh, ayan, yung mga lamok. Ayan. Pwede rin po magbukas ng bintana if you wanted to be fresh enough. Ayan, thank you po. And then, pagpasok po dito, andito po yung table natin. May built-in na po na table. Uh, naka-tile siya. Tapos, ayan. Po siya. May upuan na po dyan. So, yung dining po natin ay okay na po. Dito sa taas din po, meron tayong pwedeng mga displays para, ayan, di nakalagay po sa ibaba lahat ng mga gamit. Ayan. So, dito tayo na. Ayan. Pagpasok po dito sa kanan is our ano, bedroom. Okay. Ayan. Meron na po siyang kama. And then, ayan, gano'n po. Tapos may mga built-in na cabinet dito sa taas.
That's my table pa.
Very nice. Ayan. Sige, ang camera mo natin. Ayan. Tapos meron din po ditong desk na pwede rin po pagpatungan ng laptop or gamit ng pampaganda. Si Missus po pwede dito magpaganda. Okay? And then what I like about this is meron po siyang exhaust fan. Para kung nag-aircon kami dito sa room and then gusto namin malamig din dun sa labas, sa, sa sala, ay pwede rin. So, tara, na, nakikita ba ako? Ayan. Next po, ito po yung kwarto po natin. Another room. Pwede po itong storage, no? Pero we're planning na yung boys po ay dito matutulog, yung dalawang bata. So, dito po merong built-in na cabinet which I like. Yung wardrobe po natin. Yan, pwede po dito yung mga mahabang damit, mga dress ni Missus Pwedeng pwede dyan. Ayan.
Ayan, pati sa taas meron din, no? So, talagang nakakatuwa, hindi na tayo problema sa mga lagayan natin kasi maganda. Ayun, mga built-in na cabinet na siya. Okay. Alright. Yan lang po siya. And then, pagpunta po natin dito, meron tayong ayan, C R.
C R.
Medyo madilim po kasi wala pang ilaw. Pero meron po siyang shower. Andito po yung toilet. Andito po yung bowl. Ano, sorry, bowl pala, bowl. Meron din siyang bidet. Okay, meron bidet, lagayan ng sabon. So, which is very nice. Yan, sliding din po pala ito, no? Yan, para pag may naliligo, hindi naman kitang-kita. Ayan. Tapos dito po, yan, meron tayo yung salamin. Pagkatapos pong mag maligo, nag-aayos, dito po po pwede mag-toothbrush. May built-in din na cabinet sa taas, pati sa ilalim. Sobrang ganda. Di po ba? Kaya yan na po, yan po yung mga feature po ng bahay natin. Yan. Thank you so much po sa inyong panonood. We are so excited to move in sa lugar na ito kasi the best uh, apartment na narentahan namin so far. Okay, we don't know, baka in the future makalipat ulit sa mas maganda, but this is so far the best. Thank you so much. Bye!